Mystery box mga kaibigan, piso na lang. Grabe, napakamura naman dito. Meron din sila dito ng stand fan mga kaibigan, no. Grabe, piso na lang din ma-avail to. Meron din silang Bluetooth speaker mga kaibigan, piso lang din ma-avail. Grabe, sobrang sulit pala dito. Kung naghahanap kayo ng microphone stand mga kaibigan or cellphone stand, ito rin, no, piso lang din mga kaibigan. Sobrang sulit, oh.
Kung naghahanap nga kayo ng mga murang appliances gaya ng T V, speaker, laptop o kahit mga cellphone, may nakita ako dito lang sa Taytay Rizal. Matatagpuan nyo lamang ito sa first floor, New Public Market, Taytay Rizal, Block one, stall number twenty. Sobrang daming freebies at piso deal sa darating na July one at malay mo, isa ka sa maswerte manalo. Open nga pala sila mula seven A M to nine P M, Monday to Sunday. Mga gusto magpa-flex ng kanilang shop o warehouse ay i-message nyo lamang ako sa aking Facebook page, TikTok at pwede rin kayo mag-email. Kaya naman, simulan na natin ipakita sa inyo ang kanilang mga murang paninda. Let's go!
Ngayong araw, meron na naman bagong bukas dito sa Taytay mga kaibigan na dadayuhin natin. Napakadaming mga promo, mga piso deals, mga piso sale. Kaya gusto ko ipakita sa inyo. So pagbaba nyo rito, no, sa Taytay Public Market, sa New Public Market, makikita nyo yung uncle dyan, pwede kayong bumaba dyan. So iikot kayo rito kung sakali may dala kayo sa sasakyan, merong parking lot dito mga kaibigan. Tapos sa dulo, pwede rin kayo mag-parking doon. So pag nakapag-parking na kayo rito mga kaibigan, papasok na kayo rito. Unang step nyo lang dito mga kaibigan, dire-diretso na lang. At ayun mga kaibigan, matatanaw nyo na kagad dito yung bagong bukas, no, na bodega sa Taytay mga kaibigan. So eto mga kaibigan, makikita nyo rito yung bagong bukas na bodega sa Taytay. Ayan, matatanaw nyo rito. So makikita nyo na meron silang mura na bagsak presyo. At eto, natatanaw ko na mula dito mga kaibigan yung kanilang mga papiso deals. three thousand seven hundred ninety-nine, no, may laptop ka na. Grabe, may papiso deals pa mga kaibigan, no? Sobrang sulit na ito. Grabe, napakamura. Piso deals lang ito makukuha. Speaker, tapos electric fan. Piso lang makukuha, oh. Napakadaming laptop na pwede pagpilian mga kaibigan. three thousand nine hundred ninety-nine. Meron din sila dito tigpo four thousand four hundred ninety-nine mga kaibigan. Napakadami. Napakamura pa ng mga T V nila dito mga kaibigan. Smart T V pa to ha. six thousand six hundred ninety-nine. Grabe. Meron din sila dito ang forty-five inches, oh. nine thousand nine hundred ninety-nine. eight thousand seven hundred ninety-nine yung kanilang forty-five inches mga kaibigan, no? So sobra sulit pala dito. Meron din silang eight, eleven thousand eight hundred ninety-nine. Ito yung fifty inches. Grabe, napakamura naman. Pati ito, magkano kaya ito? Yun, oh, fifty-five inches. Pero thirteen thousand four hundred ninety-nine. Grabe, napakadami pwede pagpilian pala dito. Grabe, three thousand seven hundred ninety-nine. May dalawang cellphone, no? Bali tatlo, may keypad sa gitna, tsaka Bluetooth speaker.
Ito pa mga kaibigan, oh, three thousand nine hundred ninety-nine, dalawang cellphone din at saka isang keypad, tapos portable Bluetooth speaker din. Grabe, ang mumura naman dito. At ito naman mga kaibigan, pambata, oh. Available din mga kaibigan, no? Pwede mabigyan ng cellphone yung brother niya or sister niya, oh. Tapos siya makakapag-tablet for as low as three thousand seven hundred ninety-nine. At syempre mga kaibigan, kung pang-schooling, ay available din pala dito mga kaibigan, no? Ito malaki na, oh. Tablet na may pen, tapos meron pang kasamang cellphone for as low as four thousand two hundred ninety-nine, no? May kasama na rin portable speaker. Grabe, napakamura, oh. Ito one thousand nine hundred ninety-nine lang, oh. Karaoke Bluetooth speaker na mga kaibigan, oh. Napakasulit. May kasama pang microphone tapos flash drive mga kaibigan. Sobrang sulit. So ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa bodega sa Taytay upang ipakita sa inyo yung mga mura nila na mga product mga kaibigan. Makakasama natin dito si Madam Aya. Ma'am Aya, pakilala po kayo.
Ah, ako po si Aya.
Siya po yung mag, uh, maaabutan nyo rito pag nagpunta kayo. Ma'am, balita ko meron kayo dito mga sale na mga bagay, no? So ito yung mga T V.
Opo.
So dito mga kaibigan, pakita mo to kaibigan, no? So dito meron silang smart T V na six thousand six hundred ninety-nine, thirty-two inches na yun mga kaibigan, no? Bukod doon, meron din silang ilang inches to, madam?
forty-five inches po.
forty-five. So ito mga kaibigan, may Kobe sila dito kung gusto nyo. So ito ay nine thousand nine hundred ninety-nine mga kaibigan. So napakamura with free wall bracket na yun, no? So may next pa tayo dito mga kaibigan, forty-five inches pa rin siya from Megra.
From Migra.
So ito naman ay eight thousand seven hundred ninety-nine, free wall bracket pa rin. So meron pa silang mas malaki ma'am, no?
Opo, fifty inches.
Ayan, fifty inches available din. So ito yung eleven thousand eight hundred ninety-nine, fifty inches na. And then ito ma'am, ilang inches to nasa likod?
fifty-five po.
Ayun, fifty-five. So ito mga kaibigan, yung fifty-five inches nila, thirteen thousand four hundred ninety-nine. So napakamura naman ito ma'am, no?
Opo, at may pa mystery box din po kami. Kapag nag-avail ka ng T V, may mystery box sa halagang piso lamang po.
Mm-hmm. Piso lang.
Opo.
Automatic na yun, ma'am. Uy, grabe.
Opo, at pwede, pwede kang manalo dito ng cellphone.
Cellphone.
Opo.
So, so mga kaibigan, no, kung sakali mo panood nyo to, grand opening ba ma'am o soft opening sa July one?
Sa July one po yung grand opening.
Grand opening na.
Opo.
So possible, manalo sila dito ng cellphone sa halagang piso pag bumili sila ng T V.
Opo. T V.
So ngayon mga kaibigan, napakamura na ng T V, possible pa kayo manalo ng cellphone gamit ang piso nyo sa mystery box na to.
Ng cellphone.
Pero balita ko ma'am, may mga laptop din kayo rito available, ma'am.
Opo, meron din po.
Puntahan natin ngayon mga laptop ma'am. So dito naman ma'am, meron kayong mga papiso din dito. So pag bumili sila ng laptop, automatic, pwede sila mamili dito ma'am.
Opo. Piso. Opo.
Any kind dito, pwede sila mamili.
Any kind po.
Uh, at least two ang pipiliin nila.
Opo.
So mga kaibigan, pag bumili kayo dito ng laptop mga kaibigan, pwede kayo mamili ng at least two. Pwede kayo mamili mga kaibigan ng uh, ating portable na Bluetooth speaker sa halagang piso. So sa two pesos nyo mga kaibigan, for example, bumili kayo ng three thousand nine hundred ninety-nine, additional two pesos lang mga kaibigan, pwede na kayong pumili ng any kind dito, basta dalawa ang pipiliin nyo mga kaibigan. So, sobrang sulit, may available sila dito na cellphone stand kung naghahanap kayo. Syempre electric fan, sakto sa mainit na panahon mga kaibigan. Piso nyo lang din ma-avail yan. At syempre, habang nagsa-sound trip kayo mga kaibigan, no, ito yung kanilang piso na Bluetooth speaker. So simulan natin dito mga kaibigan sa kabila. Meron sila ditong H P mga kaibigan. So ito yung black silver nila. Ay mga kaibigan, nakabukas, oh, as you can see. So ito mga kaibigan, kung gusto nyo ganitong klaseng laptop na sobrang liit lang, ito ay five thousand four hundred ninety-nine lang mga kaibigan. Ayun, no? Pwede na kayo ditong makapag-YouTube, Facebook, at the same time, meron na rin siyang wifi mga kaibigan. Ayan sa gilid. So ito ay Windows ten ready na rin mga kaibigan, as you can see. So ito yung Notepad plus plus para sa mga programmer kung gusto nyo mag-edit. Sa kabila naman mga kaibigan, so ito nakapatay lang siya. Pero ito ay four thousand four hundred ninety-nine. H P din to mga kaibigan kung sakali naghahanap kayo. As you can see, napakaliit lang niya. Very compact. At talagang sulit to pag dinala nyo sa mga travel, biyahe, o di kaya kahit sa school, no? Basta minimal lang din yung mga tatrabahuin nyo rito, pwede pwede na to. At the same time, available pa rin yung ibang variant ng kulay. So ito yung black, ito naman yung kanilang silver color, no mga kaibigan. So lahat to ay four thousand four hundred ninety-nine at ito yung pinakamura nila dito mga kaibigan, yung Dell. So may bukas ba rito? Wala. So ito mga kaibigan yung Dell nila, three thousand nine hundred ninety-nine. So as you can see mga kaibigan, very compact. At talaga kung titignan nyo na mabuti, ko-close up nyo na mabuti, good as nyo mga kaibigan na alagaan na mabuti talaga. At the same time, meron pa rin yung pagpipilian dito mga kaibigan. Katulad nito, ito yung Dell nila na Chrome O S. So three thousand seven hundred ninety-nine lamang ito mga kaibigan. Pinabuksan lang natin saglit. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga pwede nyong gawin. Same na same pa rin naman sa mga laptop na normal. So pwede kayo rito mag-YouTube, Google, Excel, yung pang student o pang trabaho, pwede pwede. So ito mga kaibigan, no? three thousand nine hundred ninety-nine, three thousand seven hundred ninety-nine. Pwede nyo na ma-avail ng piso itong mga item na to. At hindi lang yan mga kaibigan, bibisitahin pa natin yung mga latest at mga dekalidad talaga ng mga cellphone dito sa loob mga kaibigan. So dito ma'am, sa part na to ma'am, ano yung pinaka best seller nyo naman dito ma'am?
Ah, yung ga- ito po ang buy one take one namin.
Buy one take one.
Opo.
Okay. So ito ma'am, yung inyong buy one take one, mabenta mabenta talaga to dito.
Opo.
Grabe mga kaibigan, no?
Mabentang mabenta.
So ito yung four thousand four hundred ninety-nine nila. May kasama na siyang dalawang cellphone mga kaibigan na S O N C, Oppo, at saka ito Vivo. So alam niyo naman yung brand na yon, talagang quality sila maglabas ng mga item. So ito dalawa na makukuha nyo. At the same time, pwede nyo pang ipamigay or pwede nyo i-extra phone itong maliit dito na keypad phone mga kaibigan. At the same time, available din yung freebies nyo habang nagsa-sound trip kayo, pwede nyo gamitin itong portable Bluetooth. So napakadami nyo palang variant dito, madam, na available. Pero sakali ma'am, sa mga kids, ano yung marirecommend nyo sa amin ma'am sa mga kids?
Ito.
Ay, meron din.
Oh, may download na, na rin siyang learning school.
Ah, may learning school na rin nakasama. Ito mga kaibigan, no? Para sa adult, ito kung sakali may kuya siya or kapatid siya na mas adult sa kids nyo, pwede nyo iregalo to mga kaibigan, Vivo phone. So makokontak, mahahanap nyo na yung mga kamag-anak nyo or kahit sino gusto nyo kontakin using this phone. At the same time, may kasama na siyang C eighteen na tablet, may kasama ng learning ano man po, no?
Opo.
Yun. So may kasama ng gano'n mga kaibigan for as low as three thousand seven hundred ninety-nine. So sobrang mura na nun.
ninety-nine.
At the same time, may available din na freebies na Bluetooth speaker. Grabe pala dito, madam, sa bodega sa Taytay.
Mm-mm.
Eh sa mga ano ma'am, itong mga tablet niyo madam, ano po yung mga ano yan?
Ito. For gaming, online class.
Ah, pwede rin to ma'am.
Opo, pwede rin.
So napakamura na ito mga kaibigan, no? two thousand four hundred ninety-nine Spark Pro. So ito yung, ah, tablet mga kaibigan na may kasama ng pen. So nakapag-unboxing dito mga kaibigan, pwede, pwede nyo naman buksan kapag bibili kayo kasi hindi naman dito pumapayag na kapag bumili kayo ay pwede nyo nang iuwi agad, no?
Mm-mm.
Titesting talaga dito yan para mapalitan. So napakasulit talaga nito mga kaibigan, no? Ito ma'am, ano to ma'am?
Meron, buy one take one.
Ah, buy one take one din.
Oh, Spark Pro.
So ito mga kaibigan, kung sakaling gusto nyo magregalo din, may kasama na siyang tablet at the same time, yung Vivo na cellphone at yung freebies natin na portable Bluetooth speaker.
Opo.
For as low as four thousand four hundred ninety-nine, maa-avail nyo na to. So meron ba kayo dito madam mga individual kung sakali?
Opo, mayroon.
Yun.
Mayroon Redmi, Spark, Oppo.
Mm-hmm. So for example ma'am, bibili sila dito, kuha lang tayo ng ano ma'am, ng mga variant para mapakita rin natin sa kanila kung magkano yung presyo ng mga bawat isa.
Opo.
So wait lang mga kaibigan, kukolektahin ko lang para sa inyo mga kaibigan, no? Para may idea kayo kung magkano nyo ma-avail ang mga bawat isang solo device dito. Pero huwag kayong mag-alala, may kasama pa rin to madam, no?
Oh, may freebies.
May previous pa rin na piso.
Opo.
Yun. So ilan na pwede nilang makuha sa piso nila ma'am?
Uh, dalawa.
Dalawa.
Opo.
So ito na ba yung mga solo natin dyan ma'am? Wala na ba tayo maisingit yan? So ito ma'am, unahin natin dito ma'am sa inyong Oppo A fifty-seven. Magkano naman dito madam?
four K.
four K lang.
Opo.
So sa Oppo A fifty-seven, four K, additional piso, pwede kayo mamili sa microphone stand, sa electric fan, or sa Bluetooth speaker.
Oh.
So dalawa yung pwede nila makuha dyan ma'am.
Opo, dalawa.
So dalawa yung pwede nyo makuha mga kaibigan, no? So ito rin mga kaibigan, meron silang Vivo Y seventeen. So ito ay nagkakalaga laman ng two thousand nine hundred ninety-nine ma'am, tama no?
ninety-nine. Opo.
So, so pwede kayong mamili ulit dito. So lahat ng babanggitin ko mga kaibigan, pwede kayong mamili dito ng tag-iisang product, pero dalawa yung kukunin nyo. Pero piso nyo lang sila ma-avail. So ito madam, meron din kayong third, uh, Redmi, no?
Opo.
Na thirteen C. Magkano naman dito madam?
five thousand one hundred ninety-nine lamang po.
five thousand one hundred ninety-nine mga kaibigan, nasa N C ito. So lahat to mga kaibigan, brand new ha. Baka isipin nyo mga kaibigan ay second hand. Mali po kayo, brand new po yan. Ito ma'am, available din pala yung inyong Tecno Spark twenty C.
Spark twenty.
Magkano naman dito madam?
five one nine nine din po.
Ah, same lang sila. Uy, grabe.
Opo, same lang.
So ito mga kaibigan, yung mga, mga latest ngayon, pwede nyo pang regalo sa mga mahal nyo sa buhay mga kaibigan. Ito, Mga kaibigan, no? Magkano naman dito, madam?
three thousand four hundred ninety-nine.
three thousand four hundred ninety-nine, Vivo Y nineteen, mga kaibigan, as you can see, oh. So, yung mga, mga specs niya nasa likod naman, pwede nyo i-check. Pero yung mga price, mga kaibigan, mahalaga na malaman nyo.
Oo.
Dito, ma'am, magkano dito, madam?
two one nine nine po.
two one nine nine, Vivo Y eighty-one, mga kaibigan, kung naghahanap kayo, no? So, ito, madam, yung inyong A five S, magkano naman yung ganito, ma'am?
three four nine nine lang.
three four nine nine, mga kaibigan, no? Napakasulit talaga, oh. Meron din silang A three S kung sakaling gusto nyo. Magkano naman dito, madam?
one nine nine nine.
Oh, may sukli pa kayong piso, pwede nyo na ipangkuha doon, di ba? Sobrang sulit talaga dito sa bodega sa Taytay. Bukod doon, meron naman sila dito mga bundle kung sakaling gusto nyo. Eto, ma'am, pakita natin yung mga bundle nyo rito, ma'am.
Ito. Talagang three thousand nine hundred ninety-nine.
Ito, mga kaibigan, no, dalawa ng cellphone, three thousand nine hundred ninety-nine lang, mga kaibigan. Sobrang sulit pa rin. So, pwede nyo pamigay ito or extra phone. Ano pa pwede natin ipakita sa kanila dyan, ma'am?
three seven nine nine.
Ay, ito mga kaibigan, mas mura, oh, three thousand seven hundred ninety-nine. Same, dalawang cellphone at may kasama pa kayong keypad at Bluetooth speaker. Pero balita ko, madam, may mga binebenta rin kayo dito mga murang speaker na may mga freebies.
Opo, meron.
Ay, meron din. So, ito yung mga kaibigan, yung binebenta dito sa bodega sa Taytay na mga mura. May mga kasama na ba ito mga mic, ma'am?
Meron po. May wireless na mic, may charger, at saka may free na U S B.
Mm-hmm. Ah, kompleto na siya.
Opo.
Oh, so, kompleto na mga kaibigan, no? So, pwede kayo mamili dito mga kaibigan. Ano yung pinakamura nyo dito, ma'am? Ito.
one nine nine nine.
Ah, ito yung pinakamura nila, ma'am. Pero dito may kasama pa rin mic to, ma'am.
Oh, may, may mic pa rin yan.
May freebies pa rin na mic.
Opo, may U S B at saka charger. Opo.
Kompleto-kompleto talaga. So, pwede naman pang video itong mga to, ma'am, kung sakali nasa bahay sila, no?
Opo, pwede.
So, ito mga kaibigan, available din.
Opo.
one thousand nine hundred ninety-nine. Meron ka ng pang karaoke sa bahay nyo, mga kaibigan. Malakas naman yung sounds niya ito, madam, no?
Opo. Pwede.
So, ito mga kaibigan, no? Pwede nyo namang i-testing dito pag bibili kayo. So, bukod dun mga kaibigan, available din dito yung kanila medyo malalaki. Magdadagdag lang kayo mga kaibigan ng konti. Pwede nyo na ma-avail itong two thousand four hundred ninety-nine. Same din, may speaker na rin yan. At may kasama na rin mga microphone at syempre yung flash drive mga kaibigan, no? So, may mga kanta na ba ito, ma'am? O may mga kanta na po?
Opo, downloaded na po siya. Opo.
So, if ever, sila na lang magdadagdag nun.
Opo.
So, ito mga kaibigan, ito yung mga two thousand four hundred ninety-nine nila. Napakadami at napakalaki. Meron pa rito mga kaibigan, sa part naman na to, available din. So, ito na ata yung pinakamahal niya, ma'am, yung two thousand nine hundred ninety-nine.
Opo.
Ay, eh, ito na. Kasi may ito yung mga kaibigan, napakalaki naman. So, ito, ito yung mic mga kaibigan, no?
Wireless yung mic niya.
Wireless mic mga kaibigan.
Bluetooth.
Nasa taas na, so kasama na yan. Bluetooth mic yan, ma'am. Isa lang ba yan, ma'am?
Opo.
Oh, isa lang siya. So, two thousand nine hundred ninety-nine, pwede niya ma-avail, ma'am.
May tanong lang ako dito kung sakaling mag-, magpupunta sila sa grand opening nyo, ano yung mga dapat nilang asahan?
Yung mga uh, parapol, yung mga freebies, at saka yung mga mystery box po.
Hmm, okay. Sa grand opening natin ng July one.
July one po.
So, anong oras kaya tayo magbubukas, ma'am?
seven A M hanggang nine P M po.
So, ay mga kaibigan, open ba kayo, ma'am, Monday to Sunday?
Opo, opo.
Open sila araw-araw, mga kaibigan, kaya hindi kayo mamumroblema dito sa bodega sa Taytay kung anong oras man kayo magpunta.
Monday to
Open sila Monday to Sunday, seven A M to nine P M, mga kaibigan. At ang dapat nyong asahan, tandaan nyo, mystery box, ano pa nga ba yung iba, ma'am, aasahan nila?
Yung tag piso deals po.
Piso deals. Ayun talaga yung pinaka-highlights, papakita ko sa inyo, mga kaibigan.
Opo.
So kung sakaling bibili sila, ma'am, ano yung mga mode of payment na available dito, ma'am?
Uh, cash at saka GCash.
Pwede naman bank transfer din, madam, no?
Opo, pwede.
So available din, no? So kung sakaling mag-i-installment sila, ma'am, pwede ba rin dito yun or
Ongoing pa yung opo.
ongoing pa? Kasi alam niyo, mga kaibigan, na bagong bukas lang din to kasi nga grand opening pa nila. So sila ay bumubuelo pa para sa mga ganong klaseng senaryo. Pero sa mga online, ma'am, possible ba yun? Online?
Ongoing din yung uh, online transaction namin.
Ongoing din. Pero kung sakaling ipapalalamove nila, po pwede naman, ma'am.
Opo, pwede naman.
Ayun, mga kaibigan, no? Ayun ang pinaka-best options. Ipalalamove nyo na lang, mga kaibigan. Tapos, i-check nyo ang rider dito. Tapos, basta send ng picture, kayo nang bahalang mag-isip ng iba pang transactions nyo. Tapos, ipapadala na sa inyo. So, best way yung Lalamove, mga kaibigan. So, ma'am, pwede mo ba silang imbitahin sa darating na July one dito sa ating opening, no?
Opo. Sa lahat po na nanonood, ini-invite po, uh, namin po kayo na pumunta dito sa uh, Bodega sa Taytay. Dito lang yan sa uh, New Public Mar- Market, Block one, stall number twenty po.
So, mga kaibigan, ano pang hinahantay nyo? Dumayo na kayo rito dahil sobrang sulit ng mga presyo nila dito. Kaya mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat, ma'am.
Thank you po.
No, dahil napakita natin sa kanila yung mga sobrang sulit ng mga presyo dito. At yun, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. To the house with a peace. See you on the next video. Let's go. Wichi, wichi, wee!